Hello mga kaabay, good morning, welcome to my YouTube channel. Ito naman po tayo ay nagbablog naman po tayo para may upload po tayo sa ating YouTube channel. Uh, mega mega love shout out po sa ating lahat na uh, team YouTuber. At una-una, shout out po kay Host Japan Music, uh, Pugi. Uh, shout out po sa aking uh, friend na si uh, Ma'am Aurora Cooking. Uh, shout out po kay Ma'am uh, Ma'am Melanie. Shout out kay Ma'am Josie. Shout out po kay Ma'am uh, Blisa Guapa. At shout out po kay Ma'am Kulats. Ayun. Panibagong araw po mga kaabay. Panibagong vlog naman po tayo para may upload po tayo. Bali nandito lang po ako nag-vlog sa uh, sa eskwelahan. Eh wala naman po akong ginagawa, uh, paano makapag-vlog man po tayo. At uh, para ma maka ma-reach na natin ang uh, four thousand public watch hour. Uh, ito. At uh, kumusta po kayo mga kaabay? Uh, anong balita natin dyan uh, sa ating uh, bansa, kung saan man po kayo? Um, lalo-lalo na po sa mga O F W. Mega mega love shout out. At uh, eh, i-shout out ko pa lang aking aming uh, mabait na principal dito, si Ma'am Mar Marilyn. Mega mega shout out po sa iyo, ma'am. Uh, napakabuti mong principal. Pinapayagan mo po ako kung uh, pag pinatawag po ako sa uh, headquarters. At ito mga kaabay, uh, katatapos lang po ng eleksyon. At uh, i-congrats ko pala ang aking ang aming mayor na si Mayor Greg Gasataya at uh, ang aming congressman na si uh, Congressman Albee Benitez at sa lahat ng mga konselor. Sana po ipagpatuloy po niyo ang ginagawa niyo sa kabut kabutihan para sa inyong uh, nasasakupan na uh, syudad. Uh, patuloy lang po tayo mga kaabay sa ating uh, ginagawa sa araw-araw. At uh, ito po ay iikutin ko po itong uh, eskwelahan papunta po ron at uh, dito ito po.
Uh, bali ito ay kaabay. Ito po yung ipapakita ko po sa inyo. Ito pong eh, pinapakabitan sa akin ng tiles ng principal. Uh, ano po? Uh, ayan si Madam. Madam, morning. Ara na si ang ari ng aming madam na maganda oh. Mega mega love shout out madam. Ayan.
Ay, sige ka lang ga, vlog vlog.
Ah? Oo eh. At ito ay, ito po mga kabay, baka, baka sa mga Monday pa ito takabitan ko ng tiles to. Uh, bali ako naman ay ano naman po, extra income mga kabay. Kahit pa paano eh, iba ang sweldo ng sa ano, sa regular, iba naman tong sweldo dito. Yan. Uh, patuloy lang po ako na na ano. Ito po ang office ng principal. Kaya, punta roon mga kabay. Malaki po itong eskwelahan mga kabay. Ayun ang gym. At dito na tayo dadaan. Dito kasi maputik po yan dyan. Ayan o. Yan, papunta roon po yan mga kabay ng eskwelahan. Magbablog lang po tayo para may i-upload tayo. Baka sa Lunes na po ako magkakabit ng tiles. Kasi akong kumuha nun. Ayun. At ang ating ah, ito po yung aming ah, ito po dito po itong gym po ito. Ah, malapad po itong gym na ito. Ayun o. Ang, ang stage. Ayan.
Ayan mga kaabay. Oh. Maganda kasi dito mga kaabay. Uh, maraming punong kahoy. Lalaki oh. Kikita mga ano yata ito. Ano tong kahoy nito? Di naman yata ito. Oh, mahog, di ito mahogani. Ibang kahoy po ito mga kaabay. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ayan. Ito ko ito pong sinasabi ko mga kaabay, kahit dalawang tao hindi may, mayakap yung puno akasya. Napakalaking kahoy po ito, malaking puno. Ayan oh. Kikita naman niyo po yung mga kaabay. Napakalaki. Tsaka magaganda ang uh, tanawin. Parang hindi hindi po ako nagsasawa sa ka, kakablog dito dahil gawa ng magaganda ang view. Makikita man natin ang mga bulaklak. Napakasarap sa napakasarap tingnan at masarap sa ma, sa mata. Yan. Ah, pag wala na po akong ginagawa mga kaabay, dito po ako nag-standby. Ayan. Ito ang lamisa ko. Ayan. Napakaganda na hindi nakakasawa pagmasdan ang lugar na to. Kaya pasensya na kayo. Ah, bada parang paulit-ulit na lang aking uh, binablagan kasi mag, na, nagaga, nagagandahan po ako sa view. Baka mga baka kasi iniisip ko mga kaabay ang ating mga viewers baka nagsasawa na dito sa kapapanood sa ating uh, mga vlog uh, dito sa mga bulaklak na ito. Pero napakaganda man tingnan oh. Ayan, oh, malinis pa. Ayan, akin ito ito. Ako dito nag dito ako nag uh, nag-standby. Pag wala akong ginagawa, uh, lakad palakad-lakad, check eh, check ko yung mga uh, daanan, yung mga gate sa likod kasi may gate doon po sa likod. Uh, pero okay naman yun kasi may kamera lahat dito dito sa eskwelahan mga kaabay. May C C, may C C T V.
At saka ano, ang laman kasi dito sa mga kwarto to, may mga may mga computer, may mga malalaking T V. Kaya yun ang uh, binabantayan ko rito, ang mga T V. At saka hindi hindi lang basta mga T V, malalaki ang inches, forty may harap, forty inch, ah, forty-two inches. Kaya kung manakaw, ah, tiba-tiba ang ano, ang magnanakaw. Pero bago makapasok po sila dito, mahihirapan po sila kasi ano po eh, nagro-roving po ko every uh, every thirty minutes. Kaya hindi po sila basta-basta makapasok. Yari sila sa akin kung uh, papasok sila ng basta-basta. Kaya ayun. Okay mga kambay, uh, mga kaabay, i-shout out ko pala ang aking kaibigan na si, si Ma'am Lisa Vlog at si ang isang uh, kaibigan ko na Chinese na si Jer, uh, Jerlyn uh, uh, ano uh, isang Chinese, hindi marunong magtagalog kaya nahirapan ako sa kalisod. Okay mga kaabay, hanggang dito. Bye bye.